Sa apat na gabi dito sa EDSA, ito na ang pinakamaraming tao! 5,000 tao ang nandito sa loob ng Robinsons ngayon. Okay? Duterte! Duterte! Duterte!
Hello! Hello! Kilala niyo ba ako? Sigurado kayo? Okay, ganito. Ano? Oh, <laughs> ganito. Hindi na ako magiging emosyon kasi pag nakita niyo ako pag nagsalita. Tuloy-tuloy. Okay, ganito. Ipaliwanag ko lang muna sa inyo ano ang Filipino Guerrilla Forces. Ipapaliwanag ko sa inyo saan nagsimula ang Filipino Guerrilla Forces. Mawawala. Okay. Nagsimula ang Filipino Guerrilla Forces April 9, 2024. Okay. 2024. Dahil yun ay araw ng kagitingan na magkaroon kami ng meet and greet ng lahat ng laban sa korupsyon. Korupsyon. Ngayon, binuo namin, napag-usapan namin ni Supremo General Tado, FGF, na magbuo kami ng Filipino Guerrilla Forces. Sabi ko, sir, mayroon kaming grupo, Vanguard of Democracy. Yun ang sumuporta kay Pangulong Marcos. Paano manalo? Mayroon akong tao na more or less 6 million na sumuporta kay Pangulong Marcos, na kung saan napag-usapan namin na ang kayamanan ng bansang Pilipinas, trillion of pesos, idadaan sa campaign. Idadaan. Ay, baka madali ako ng spara, ng sniping. Okay, tuloy ko, ano? Hello! Tayo ang pag-asa ng bayan. Tayo ang pag-asa ng bayan. Bago ko pagpatuloy, kayo ang narito lahat. Narito lahat na nagmamahal sa ating bayang Pilipinas. We will declare you a part of Filipino Guerrilla Forces. Pwede ba? Filipino Guerrilla Forces. Lahat tayo ay membro ng Filipino Guerrilla Forces.
Bakit namin nabuo ang Filipino Guerrilla Forces? Dahil April 9, walang gobyerno na nag-isip protektahan ang Pilipino. Kaya kami ay lumabas, nagbuo ng samahan para lang protektahan ang inyong pamilya at ang ating barangay. 44,000 barangay nationwide, nasa 30% ko na fill up. Ang region, 100%, mayroon na akong commanders. Province, 60% fill up. So, ang purpose niyan, baka sakaling sakupin tayo ng mananakop na sinasabi nating China. So, ang gobyerno natin ay hindi nag-iisip kung ano. Oh, mas malakas ang boses na nasa paligid ko, nasa sapawan yung aking tainga. Hindi na ako makapagsalita. Silent lang muna. Alam nyo ba, di ba sa may edad, pag nagsisimula at naistorbo, mahirap mag-recover? Alam nyo ba yun? Ay, ikaw, alam mo yun kasi may edad ka na eh. Ha? Kaya dapat concentrate para masabi ko ang dapat kong sabihin sa taong bayan. Okay, ituloy ko. Binuo namin ang Filipino Guerrilla Forces dahil ang gobyerno natin kasama ng PNP, kasama ng kapulisan, o what I mean, kasama ng Armed Forces, hindi sila nag-isip paano kayo protektahan kung ang mga kanyo ko ang bomba, papasok ang China, naisip pa nila, ang Armed Forces, nag-isip pa. Pero kami, Colonel Mendran, si Supremo Dado, inisip namin ang inyong seguridad, ang inyong pamilya. Kami lang yun, nag-isip. Ang gobyerno natin, they are busy on politics. Politika ang inatupag nila. Tama o hindi? Tama o hindi? Politika ang kanila. Pero yung kapakanan ng sambayanang Pilipino, hindi nila ginagampanan. Hindi nila ginagampanan ang kanilang tungkulin. Kaya ang grupo namin, pahingin tubig.
Okay. Ang Filipino Guerrilla Forces, para sa kaalaman ng lahat, para sa kaalaman lahat, affiliated pa lang sasabihin ko ha, yung sinasabi ni Supremo kanina, ang KBL, yan ang kasama ko sa Pangulong Marcos, na kung saan sa Mandaluyong, 100 buses dinala niya for support of Marcos. Anong ginawa ng ating Pangulo? Naging busy sa kanilang karir politika. Kinalimutan nila ang pangako sa amin. 20 million more or less sa KBL, 20 million sa Vanguard of Democracy, at Luzviminda na samahan, naghirap ang leader doon, mahigit kumulang sila 3 million. Pero hindi naman sinasabi kung lahat yan ay bumoto. Lahat kami ay kumalas na sa Pangulong Marcos dahil sa kanyang kaduwagan, kahinaan sa leadership. Ito ang masaklap, Kuya Eddie. Alam niyo bakit masaklap? Dahil ang ating Pangulo, Pangulo ng Pilipinas, isa lang na inuutusan ng asawa niya. Normal naman, di ba? Susunod tayo sa asawa. Pero dapat sa kwarto lang. Dapat sa kwarto lang susunod. Pero paglabas ng kwarto, siga ang lalaki. Ako, Andres Disaya rin ako eh. Pero pag sa labas na tungkulin, hindi ka dapat magpadikta. Pangalawa, ang demonyo sa Pilipinas, ang tarantado at hambog na lagi kong hinahamon ng suntukan, ang ating Speaker of the House, Romualdez, hinahamon kita ng suntukan! Hinahamon kita ng debate sa labas ng Congress. Hinahamon kita sa labas ng Congress. Magdebate tayo! Simple lang yun. Tanong ko, ano na ang nangyari sa 2 billion na hinahanap natin? Ano ang nangyari Ano nangyari sa resolution number 10? Hindi kayo makakapaliwanag sa taong bayan. Okay. Kaya kami umaklas dahil sabi nga nila nabudol. Pero ako, after 2 years ako umaklas. Ang KBL ay umaklas. Ngayon lang yung inideclare. Dineclare ni Supremo KBL na umaabot 20 million. Ngayon lang siya nag-declare withdrawal of support to Marcos, 20 million! Palakpakan nyo naman. Palakpakan nyo, 20 million. Ano magagawa, di ba? Okay. Affiliated. 20 million, KBL, Bagani, affiliated, 11 million, MNLF, affiliated to FTF, Buong MNLF, buong MNLF, ha? MNLF, kagrupo namin, ang Mindanao, buong Mindanao ay hihiwalay kung sakaling sasaktan tayo.